Ah, sige ma, sukatin mo ma. Okay. You additional beauty. <laughs> Ang barok eh. I like it. I like it too. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kala ko tao. Mukhang tao yung ano eh, no? Mannequin.
$32.
$32 ang alin. Ah, sige. Next, bibili mo ako. Kala ko tao. <laughs> Gulat ako eh. Ayan, dito tayo. Dito tayo sa West Edmonton Mall, mga kainags, ano? Ha? Ito rin mukhang tao to eh, ano? Kala ko yung mga nag-a-assist, no? Nagtatrabaho rito. Lalabas ba tayo? Dito pala. Mali yung pinasukan natin, ano? Dito tayo. Yan. Punta uli tayo sa ano, mga kainags, ano? Sa...
Ay na.
Naalala nyo ba yung birthday ni Mahal na Reyna? Bibili dapat kami ng relo, di ba? Kaya lang, ang nangyari, eh hindi kami nakabili ng relo ni Mahal na Reyna. Gawa nga ng maliit yung relo na gusto niya ni Mahal na Reyna. Kaya sabi niya, wag na lang muna, next time na lang. At yung next time na yon na sinasabi ni Mahal na Reyna ay ngayon na yon, mga kainags, ano? Tapos ang napili niyang relo, sabi niya, nakapag-isip-isip na raw siya na gusto niyang relo ay watch. Tama ba? Watch? Ah, Swatch. Swatch pala, mga kainags. Ano? Yung uso ng mga 1990s, di ba? Yun yung uso eh. Yung mga model nun, sila Alvin Patrimonio, sila Mikee Cojuangco. Yan yung uso nung time na yon, eh. Swatch na, which is gusto ko ring maging relo. Alam mo ba ma kung nasaan yung location na yun? Tara, hanapin muna natin yung Swatch, no? Pero kasi nag-google kami, meron daw Swatch dito sa loob ng West Edmonton Mall. So hanapin muna natin dito. Browse. Ito, search pala tayo. Tapos, saan ba yung search? Search. Hanapin na lang ni Mahal na Reyna. Swatch. Yan. Letter S, W, A yun mo. Swatch. Ayan, pindutin mo Swatch. Yan. O, dito tayo. Tingnan natin dito, no? Screen. Swatch, nasa level 2, second floor. You are here. Ah, dito ma. Doon, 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 doon sa gilid eh, no? Yan. So doon tayo. Doon, nandun daw mga kainags, ano? Doon tayo pumunta. Ayan, kasi nandito tayo eh. Oh. Andito tayo. O, di nandun, Swatch Water Park. Sa malapit sa may water park. Puntahan natin doon. Yan. Dito tayo dumaan. So kasi dati mga kainags, ano, nung mga 1990s, nung nag-aaral tayo sa Adamson University, eh, yung presyo kasi ng Swatch nung time na yon, mga nasa 1,000.
pesos. Ganon yung presyo nung araw eh. Swerte mo na pag meron ka nakitang mga 800 or 700 pesos na Swatch. Pero kasi gusto kong bilhin yung bagong Swatch yung gusto kong bilhin. Tapos nag-ipon ako noon. Tapos nung nakaipon na ako ng 1,000 pesos, ready ko nang bilhin yung gusto kong Swatch. Eh, nakita mo na? Eh, nanghinayang naman akong gastusin yung <laughs> 1,000 pesos kasi sobrang laki na nung 1,000 pesos nung araw, mga kainags, ano. Sabi ko kung bibili ko ng relo to, parang nanghihinayang naman akong bilhin. Kasi syempre, pagka nakaswatch ka nung araw, abay sunod ka sa uso. Sikat ka, mga kainags, ano? In ka. 'Di ba? Tapos pupunta lang ako sa ano, sa La Salle, yung La Salle, sa La Salle Taft, kasi yung Adamson, sasakay ka lang ng Robinson Taft, Robinson Galleria niyan eh. Bukas pa yung Robinson Galleria dati, no? Bababa ka sa ano, bababa ka sa may La Salle. Tapos natambay ka lang sa may harapan ng La Salle, sa may gate ng La Salle. Eh, epal-epal ka lang na gano'n. Yung bang sasabihin ng mga dumadaan, eh, uy, nakaswatch yun, uy, Lasalista. Yung bang feeling Lasalista ka rin, ano? Yun ang style ko dati, pero sa Adamson ako nag-aaral. So ito mga kainags, ito yung Swatch, no? Yan yung mga sikat na Swatch na gusto kong bilhin dati at yan ang gusto ni Mahal na Reyna. Ayan, no? Yan yung mga gusto niyang bilhin, no? Pero tingnan muna natin yung presyo, ha? Napag-usapan natin presyo, pambihira ka, Mahal na Reyna, ha? Baka naman yung pinakamahal ang bilhin mo. Naku, nakangiti na naman yan. Yung kinakatakutan ko, yung mga ngiti mo, eh. Hi. Good. For us, just for us, yeah. Which one? No, we're good. Thank you. Yeah, thank you. We're just looking for the watch for her. <laughs> Yeah. Yeah, actually, do you have one? No.
No.
She doesn't want, but she's want it, right? You want it. Hirap mag-English, ah. Pasalubong na palaban ako. So yan, mga kainags, so ganyan yung mga klase ng Swatch, no? Ayan, no? Mga magkano kaya yan? Sana yung kaya ng bulsa natin, yung kayang bilhin, yung gusto ni Mahal na Reyna. Ay, ito pala may presyo pala, mga kainags, ano? 100 Canadian dollars, ito 155. May mga price pala eh, 170. Ayan, ang gaganda, no? Kaya hayaan natin si Mahal na Reyna. Hayaan natin si Mahal na Reyna kung anong gusto niya. Anong gusto mo, ma? Anong gusto mo? Ayan, dami dito, ma, oh. Nako. Ito yung mga paborito ko dati, mga kainags. Dati kasi ang gusto ko lang na bilhin na Swatch, mga ganito, gantong klase, ganito kasi mga uso, mga colorful. Pag meron kang gantong Swatch noong 1990s year, mga 1990s, sikat ka na niyan, mga kainags. Ano? Sikat ka na. So hayaan natin muna si Mahal na Reyna. Ha? Hindi, ikaw muna. Yung sa'yo muna. Hindi na, okay na sa akin to. Hindi man. Ayan, oh, price. 200. Parang wala sa usapan natin yan. Ah.
Ayan ako na. Ayan na.
Patay tayo dyan. <laughs> Sige. Ano, ito pa, ang gaganda nito mga kainags, ano?
O, tingnan nyo mga original.
Ay, ito maganda to ma, oh. Ayaw mo ba to?
Ay, ito na naman
Oh, 100 ano to, 115, 150, 120. Pero ang ganda niyo, oh. Pero yung pambabae, bilhin mo. Ayan.
Ayoko niyan.
Ayan, ito pa, ito pa. Sige, hayaan natin si Mahal na Reyna dyan. Hayaan natin siya dyan mamili. So, ito pa mga kainags, ano? Gaganda, oh. Ayan, si Mahal na Reyna. Hayaan natin siya dyan. Grabe. Ganda. Buti nga meron pa rin ito, eh, no? Parang hindi siya nalalaos, ano? Pambata, pang teenager, pamporma.
How about this one?
Yan. Tsaka hindi siya kahit na matanda na yung bumili, kahit na gurang yung magsuot, eh, in pa rin, uso pa rin. <laughs> Nag-react si Mahal na Reyna. Yan, yan, tingnan natin dito, yan. In pa rin, ano? Panalo pa rin.
Ito magandang kulay.
Alin gusto mo yan? Gusto mo yan? Ito, gusto mo to? Gusto mo to? Oo, magkano ba to?
170.
170? O sige, kunin mo na. Akong bahala dyan, sagot ko yan. Nak! <laughs> Yabang. Yan, ito tipo ni Mahal na Reyna, ano? Orange, kitang-kita. Waterproof ba to? Mukhang waterproof naman eh. No? Color shift. Yan, no? Ganda. Yan, hindi kasi ako mahilig sa relo, mga kainags, ano? Actually, hindi ako mahilig sa mga alahas, sa mga abubot sa katawan, kung napapansin nyo naman. Pero ang madalas ko lang suotin, relo, kasi syempre importante kailangan yan. Especially to, dito na rin tayo tumatawag. Pag gusto natin tawagan si Mahal na Reyna at pag may tumawag sa atin, nakikita kasi natin eh. Hindi na natin kailangan bunutin yung cellphone natin. Kaya ito, nagsusuot ako ng relo. Amazon lang to, $35. Abot kamay.
Ano magandang kulay?
Ikaw, bahala ka. Ayokong makialam sa gusto mong kulay, style. Ang gusto ko lang pakialaman yung presyo. Eh, to. Tingnan natin. Para naman maging masaya si Mahal na Reyna, no, sa kanyang pa-birthday natin kay Mahal na Reyna yan, mga kainags, ha. Yan. O, doon sa mga nagsasabing hindi ako nagregalo sa birthday ni Mahal na Reyna, ito na nga, bibilang ko na nga ng regalo si Mahal na Reyna, pambihira naman kayo. Di ba, mano? Ah. Anong gusto ni Mahal na Reyna? Sige, mamili ka dyan. Dapat pag pinili mo, yung sigurado na, ha. Baka mamaya ayoko yung pag-uwi mo ng bahay, eh, sasabihin mo, ayaw mo. <laughs> Make sure, yung gusto mo talaga. Yan. Nako, talagang binubusising maigi. Ang ganda yan, ma. Gusto ko yan. Gusto mo yan?
Yan na lang sa'yo.
Ah, sige, kunin mo na yun.
Kaysa dito.
O, sige, yan na lang, kunin mo. Tawa, mas maganda yun. Kaysa ito, yan, kita rin ni Mahal na Reyna. Mas maganda to para sa akin, ano. Ayan, no? Grabe. Ganda. Tsaka magaang siya, mga kainags, ano? Magaang ma, ano? Sobrang gaang niya, no?
Maliit yung ano.
Ay, ikaw. Sige, bahala ka. Kaya na natin si Mahal na Reyna dyan. Baka masisi pa tayo pagka pinagpilitan natin yung ayaw niya na gusto natin. O, sige, bahala ka na dyan.
Mas mo na lang.
Ha? Anong i-ask ko?
Mas mura? Mas mura to.
Huwag mo naman sabing mura, sabihin mo mas mahal, pambihira, napakamahal yung 170, napakamahal na para sa akin yan. Sabihin mo mura.
Bibili ko sa
Ah, ito. Magkano ba to? Ito, gusto mo rin to?
250.
250? O, tama, bili mo na. Hindi, ano lang to eh. Ah, 250 nga. Sige, bili mo na lang. Yun na lang sa akin. Ano ko yun natin? <laughs> Tawa si mahal na rin eh. Ano?
Ito kasi masyadong makulay eh.
Ha? Masyadong ano? Masyadong ano?
Makulay, makulay.
Makulay, oh, makulay. Huwag na kung ayaw mo, pagka ayaw mo kaagad, huwag mo na agad ano yun. Pero ako, I prepared ito. Maganda. Maganda to. Yan, kasi gusto ni Mahal na Reyna yung mga malalaki yung ano, no?
Madali lang kaya ito.
Madaling ano?
Ask mo.
Madali lang yan kasi ito lang yan, no? Pipindutin mo lang yan. Ito yung adjustment niya, no? Iaangat mo lang yan, tapos gaganon-ganon muna, ikot-ikot mo na. O, ayan, sige. Yan na si Mahal na Reyna dyan. Pili siya na mamili. Dako. Pangarap ko yan. Pero baka dumating din yung araw, bibili din ako niyan, mga kainags, no? Kahit na late na yung time na makabili ako ng Swatch noong 1990s, tapos ngayon 2025, eh at least kahit na sa edad natin na to ay natupad pa rin yung pangarap natin na magkaroon tayo ng Swatch na relo na pinapangarap natin noong araw, nung tayo bagets pa, di ba? Tek yan. So yan mga kainags, ano, nagtanong na kami ni Mahal na Reyna. So nagpaalam naman tayo na kung pwede natin i-film, walang problema. Yan. So yan, kinuha niya na. Ayan, lalagyan natin dyan. O, sige ma, sukatin mo ma. Okay. Ayan, so syempre, sukatin na ni Mahal na Reyna yan, no? Akin na muna yan mo. Yan, lagyan natin yung kanyang ano ba to? Daming relo si Mahal na Reyna. O collection, nagko-collection ng relo kasi ito. Mahilig sa relo to eh. Pati sa alahas eh. Yan. Tingin nga. Babagay ma. Lalo kang gumaganda. You additional beauty. Hirap mag-English eh. <laughs> Ang barok eh. <laughs> Yan. Oh, you know how to put it? What?
Hold this one.
What, which one?
No,
What should I hold? This one?
this one.
Bira naman, no? <laughs> Ba, maganda yung handle, ha? Yeah. Nice. Very light, huh? I like it. I like it. I like it too. Beautiful. Maganda, ma.
How about this one? The other one.
Maganda siya. Maganda na. Maganda. Ano, sige. Ito hirap sa mga kababaihan, eh, no? Hindi mapakali sa isang, hindi naman lahat, ano? Pag naisuot ng isa, naku, tatagal tayo ng mga isang oras dito. Oh, you like it, ma? You like it? Oh, sige. Yeah. We'll take it. Thank you very much. <laughs> Ang hirap, hirap makipagbakbakan ng Inglisan dito, ah. Lalo na ako yung magbabayad, eh, no? Parang nagagaral yung English ko. Ang sagot ko lang doon, 125, di ba? Tapos yung 50 sa'yo na. Ay, naka-record pala. Naku, baka masama na naman natin to. Yari na naman ako sa mga basher natin ito. <laughs> No discount for that. No discount. No discount. Wala raw discount. Ay, wala pala akong wig, no? Napahawak ako sa wig ko. Ay, ito na, ito na, ito na. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan yung bago. Model lang pala yung isa, yung sinukat ni Mahal na Reyna. Ayun.
And this will be the warranty card inside the box for you.
Ayun, may warranty pala eh, no?
It's going to cover it for 2 years for the internal mechanism.
Ayos. So may warranty pala mga kainags kung sakaling ano, no?
We do lifetime free batteries and ball joint.
Ang importante nito, masaya si Mahal na Reyna. Napaligaya natin si Mahal na Reyna sa birthday niya.
I can put a couple.
O, diba? Masaya rin ako siyempre mga kainags, ano?
It's just the internal mechanism for 2 years.
At kahit pa paano sulit yung pagod ni Mahal na Reyna.
We're just gonna have to send it real quick.
Nako.
This is a gift for it.
Naka, Amazon. Made by Amazon.
Who is this one a gift for?
Tumitingin-tingin sa akin yung, ano yan? Babayaran na ba? Babayaran na pala eh. Walang problema yan, babayaran na pala eh. Basta mga bayaran, mabilis tayo dyan eh. Pakihawak. So ito na mga kainags, ano? At nakuha na ni Mahal na Reyna yung kanyang pinapangarap na cellphone, ay, na relo. Yan. So ano nga pala yun, no? Tapos yung relo na yan mga kainags, ano pala yan, 3 to 4 years bago ma-lobat, bago ma-drain yung battery. Tapos pag na-drain na yung battery, babalik lang kami rito sa Swatch at papalitan nila yung battery ng bago free of charge mga kainags, ano. Diba? So ano, masaya ka na?
O, saan na tayo? Oo.
Eh, syempre naman, mahal na mahal kita. Lagi mo tatandaan yan, ha? Baka pwede akong makahingi ng isang kiss sa'yo. Pwede ba?
O, sige na.
Naku, talaga naman.
Ito, oh.
<laughs> Ano? Abay.
Paano?
Wag na yan, pambihira ka. Nabili na kita ng Swatch. Gusto mo, bili pa kita niyan. Pambihira ka naman talaga, mahal na Reyna. Dito na nga tayo. Ah, dito tayo, magala-gala muna tayo syempre. Nandito na tayo sa West Edmonton Mall eh.
Nasa sport check tayo, doon tayo tumingin.
Gusto mo sa Sport Chek? O sige. Maghanap daw tayo ng Sport Chek. Kita nyo mga kainags, so tingnan mo naman yung hawak sa akin, ano? <laughs> Nung naibili ko na siya ng kanyang gusto, talagang yung hawak sa akin, sobrang saya niya. Yan yung mga senyalis na masaya na yung ating mga asawa pag lagi naka kapit. <laughs> Yan, nabati natin. Ayaw na tuloy kumapit sa akin, ano? O kumapit ka na, pambihira naman, no? Ito na nga yung pagkakataon ko para, di ba? Kita nyo naman. Talaga namang ayaw nang bumitaw sa akin, mga kainags. Talagang tingnan nyo yung kapit niya, talagang napaghalatang sobrang mahal na mahal niya ako, no? Pero pagka hindi natin naibili yung mga asawa nating babae ng mga gusto nila, ang agwat ng pagitan namin, ang layo niya, nandun sa malayo yan, nasa likuran ko pa minsan yan. Pag hindi napagbigyan. <laughs> Pero pag napagbigyan, abe, talaga namang kumakadikit, akala mo na kumakadikit talagang sobrang tamis ng dikit niyan, mga kainags. Kita nyo naman. Sport check. So, sport check daw tayo ngayon, mga kainags, ano? Yan, dito tayo pupunta.
Basta lahat ng Swatch. Lahat ng Swatch, maski binili mo sa Pinas. Gusto mo magpabili, oh.
Ah, ganun din. Patay tayo dito kay Mahal na Reyna. Mukhang magpapabili pa ng sapatos to, ah. Delikado. Eto, tumitingin-tingin pa.
Patay tayo dito. Kailangan mayaya na natin ito. Ma, tara na. Let's go na. Patay tayo rito kay Mahal na Reyna.
Ano tayo?
So, lumabas na kami ng ano mga kainags, ano dito. Buti naman at hindi na naglambing si Mahal na Reyna. Kita nyo yung ano niya sa akin, no, nung hindi ko na ibili ng sapatos, tingnan mo, layo na naagwat sa akin, ano. Kumapit ka, ma. Ma. Isabit mo sa akin yung kamay mo. Pambihira naman si Mahal na Reyna. Sabit mo. Yan, ganyan. <laughs> Kung ganyan ba lang ganyan eh, lagi tayong magkakasundo. Pambihira ka naman talaga, no. So, yan. So, dito tayo mga kainags, ano. Diretso lang tayo dito. Yan. Talaga namang sweet na sweet si Mahal na Reyna sa mga birada sa akin, ah. Bigay mo sa akin yung iyong kamay. Yan. Para makita ng mga nakasalubong natin na sobrang sweet na sweet tayong dalawa. <laughs> Isuot mo na pala yung ano mo, yung relo mo. Para ano, para makapagyabang naman ako ng maayos na akong bumili niyan. Ako bumili niyan, regalo ko kay Mahal na Reyna yan. O, di ba? Doon sa mga nagko-comment na wala akong regalo sa'yo, meron po, ayan po, para masabi ko naman ganun, pambihira naman, no?
Diyan ka pumunta. Bili mo ako dyan.
Saan? Ano ba meron dito? Gucci? Nako, mukhang mga salamin dito. Doon nga lang sa presyong binili kong relo sa'yo, medyo
Oh, Gucci na lang tayo. Gucci.
na ano na yung bulsa ko eh.
O Louis Vuitton. Ah, ano, Louis Vuitton.
Louis Vuitton, bihira ka naman. Yan, Louis Vuitton mga kainags, ano? Sabi ko na nga ba, pamahal ng pamahal yung mga... Kaya ayaw kitang bili minsan eh. Kasi minsan pag binili na kita, pag nabili ko yung gusto mo, gusto mo yung mahal pang bibiling ko eh.
Titingin ako sa Old Navy.
<laughs> Good vibes lang tayo mga kainags, ha? Bihira kayo. Just for the vlog lang yan, ha? Tingnan nyo si Mahal na Reyna mga kainags, ano, matapos niyang makuha yung gusto niya sa akin. O yan, o, wala na. Malayo na yung pwesto niya sa akin. Nandun na nakaagwat na naman sa akin, ano. Tapos sabi niya, meron daw siya uling papabili sa akin. Sabi ko, next time na lang, pag nagkapera ako, okay na yung malayo yung agwat natin sa isa't isa. Masaya na ako dyan. Yan. <laughs> Hindi, joke lang mga kainags, ano. Kaya na, magpapaalam na kami ni Mahal na Reyna mga kainags. Maraming maraming salamat. Ako, sobrang saya ni Mahal na Reyna. Thank you very much. Don't forget to subscribe po. Click the like button, leave your message po. At maraming maraming salamat po. At ano sasabihin ng asawa kong napakasaya ngayong araw na to?
Bili mo ulit ako.
Pampatay tayo dyan. <laughs> Hanggang sa muli po.